Okay mga kaibigan, so ito po, nakakalungkot na balita kay aga-aga mga kaibigan. Imee Marcos may ginawa na namang kabalbalan mga kaibigan. Panoorin po natin itong video ni Sa Totoo Lang TV. Of course, ang apektado po dito, mga minimum wage earners, mga mahihirap po nating mga kababayan, o di kaya naman yung mga nasa middle class. Nakakalungkot kasi itong mga elitista na to, hindi naman sila makarelate sa buhay ng mga nakararami nating mga kababayan eh, no? So itong mga ganitong programa kagaya ng AKAP na maganda sana, ayuda para sa mga kagaya natin, no? Mga nasa ano, tawag dito, middle class. Tapos sila dahil pinupolitika nila, hindi gagamitin ika sa People's Initiative yan eh. Pinipigilan tuloy ang pag-distribute nito. Ito mga kaibigan, panoorin po natin. Courtesy of Sa Totoo Lang Extreme. Ito, 3, 2, 1, go.
Mga senador, ayaw daw pabigyan ng ayuda ang mga minimum wage earner. Bakit naman? Kinikwestiyon at hinaharang ng mga senador, partikular na si Imee Marcos, ang implementasyon ng ayuda para sa kapos.
Okay, teka lang ha. Kinokontra to ni Imee Marcos na naman dahil baka daw gamitin sa pagpapakalap ng pirma sa People's Initiative. Pero mga kaibigan, yung AKAP po na yan na may pondong 26.7 billion pesos, may pirma po niyan si Imee Marcos. Di ba po? Yun nang yan po ay dininig ng Senado at Kongreso at inaprobahan po yan, pinirmahan niya din po yan. O ngayon, dahil siyempre, fake news, no? Pinapakalat ng fake news, hindi. Yung mga project na ganyan. Siyempre, pag tatanggap ng ayuda, papapirmahin. Hindi nila alam yung mga papapirmahin, eh, yan na pala yung People's Initiative. Eh, dininig nyo nga sa Senado yan, eh, mismong mga testigo ninyo. Meron ba kayong natanggap? Wala po. Yung kapitan ninyo may natanggap pa? Wala din po. Okay, sige, sige lang sa fake news para lang manggulo sa mga magagandang programa ng administrasyon. Pagpatuloy natin.
Kita Program o AKAP ng DSWD. Ang AKAP ay minsan ang cash ayuda para sa mga minimum wage earner tulad ng mga waiter, sales clerk, fast food crew, janitor, gwardiya, company at driver, factory worker na ang sahod ay hindi lalagpas ng 23,000 a month. Pinondohan ng
Okay, so pause muna tayo. Nabanggit yung mga tawag dito, mga sektor na maapektuhan mga kaibigan. Nakita nyo, yung mga hamak nating mga kababayan na lumalaban ng patas, sila pa po yung mawawalan ng ayuda. Once a year na ayuda mga kaibigan. Senadora Imee Marcos, bakit naman po ganyan? Puro na lang politika. Ay, ito magagamit sa politika. Stop natin to. Ito na naman magagamit sa politika. Stop natin to.
Kayo po, ano pong nagawa niyo sa bayan, Senadora? Ano na po, ilan na pong ano, bill ninyo ang naipasa at naisabatas? Wala po ako kayong ibang ginawa kundi kumontra, nanggagalaiti po ako eh. Sige.
Kongreso ng 27 billion bilang once a year ayuda sa mga manggagawa ng DSWD sana this year. Pero dahil sa fake news na naman na ipinapakalat ni Imee Marcos na ito raw ay gagamitin lamang sa pagpirma sa People's Initiative o PI.
Utang na loob. Oh my. Ah. Whew! Lahat na lamang po ng programa ng kanyang kapatid, ng kanyang pinsan, okay? At ng mga kaalyado nito, ito pong AKAP, initiated by Rep or Congressman Erwin Tulfo, gagawan po niya ng issue. Pinupolitika po niya. Kasi po maganda eh, 'di ba? AKAP. O syempre nga naman, matutuwa yung mga nasa middle class, yung mga kumikita ng 23,000 pababa. Syempre po, uy, grabe, may programa palang ganito yung gobyerno. Okay, plus point sa amin yan. Ngayon, aangguluhan niya na, hindi, yan ang gagamitin para sa People's Initiative, para pag na-receive mo yung pera, pipirma ka, hindi mo alam PI na pala yun. Ang galing, ano? Ang galing. Palakpakan niyo si Imee Marcos, mga kaibigan. Mahusay. <laughs> 'Di ba? Ang husay magtanggal ng mga benepisyo natin. Ng mga ayuda sana natin. Lilimang libo na nga lang, pagkakait pa. Palibasa kasi, hindi naman nila naiintindihan yan, yung kalalagayan ng ilan sa ating mga kababayan. Siyempre, hindi nila naranasan yung ganyang hirap eh. 'Di ba, yung 5,000 na nga lang, eh kesa mangutang ka, wala. Let's say sisimula ka ng maliit mong negosyo. Instead of mangutang ka sa Bombay, o eh dito ka na, may programa ang gobyerno. Pero dahil sa mga, 'di ba, kagayang ganito na senador, wala nang ibang ginawa kundi kumontra ng kumontra. Nakakalungkot.
Hindi na muna itutuloy ang pamamahagi nito sa mga manggagawa ng DSWD.
Oh my God.
Dahil sa kalokohan ni Imee, nganga ang milyon-milyong manggagawa ngayon.
Hay nako. Yan, mga kaibigan, ang nakakalungkot. Dahil po sa pamumulitika ng ilan sa mga kalaban ng administrasyon, nakakalungkot kasi kapatid pa mismo ng presidente ito eh, di ba? Yun po ang nakakalungkot kasi hindi naman po sila ang naaapektuhan. Ang naaapektuhan po yung mga maliliit po nating mga kababayan. Di ba ho? Yang AKAP po na yan, napakaganda po niyan. Lahat na lang ay kokontrahin eh. Di ba ho? Ang nakakatawa dito, oh, ito daw magagamit diyan sa pagpapapirma ng People's Initiative. Ang nakakatawa dito, sila mismo ang mga nagdala, nagbitbit ng kanilang mga <laughs> testigo. Nakatanggap ba kayo ng pera? Hindi po. Yung mga barangay health workers, nakatanggap ka ba? Hindi din po. Yung kapitan ninyo, pinangakuan ba? Wala naman po.
All is well, all is good in the hood. Pero gagawa ninyo ng storya. Kasi nga, takot na takot kayo sa pagbabago, tunay na pagbabago. Eh, bay, kung may ganyan po tayong senador, hindi na po natin kailangan ng kalaban. Di ba ho? Wala na, tapos na agad. Eh, kung ganyan, sarili nating mga kababayan, hahadlangan yung mga benepisyo natin dapat eh. Pero mo, oh, sige, tatanungin ko kayo. 5 mil na, bato pa? Magiging bato pa? Haharangin pa? Yan po nakakalungkot. Kaya, Senadora Imee, sa ginagawa mo, mababa, di ba, sa ratings, number 1 na si Congressman Erwin Tulfo. Tinitira mo din siya kasi nainggit ka. Sa ginagawa mo na yan, Senadora Imee, tingin mo ba babango ang pangalan mo sa taong bayan? Yan pong iiwan kong katanungan sa inyo. Comment down below. Ano po masasabi niyo dito kay Imee Marcos? Magandang umaga po sa inyo lahat. SilverVoice TV. Peace.